Magandang araw, kaibigan. Ako si JV Salayo. Tara na sa Landas ng Pag-asa. Naalala ko noong kabataan ko sa aking pakikipaglaro sa school at sa kalye, naranasan ko yung pilian ng mga kakampi sa pagbuo ng team. Ang saya kapag una kang napipili, di ba? At nakakainis naman pagka isa ka sa mga huling pinili. Basahin natin at pagnilayan ang Ebanghelyo ngayon mula kay San Lucas, kung saan pinili ni Jesus ang 12 apostoles mula sa kanyang mga unang tagasunod. Noong panahong iyon, umahon si Jesus sa isang burol at magdamag doong nanalangin. Kinaumagahan, tinawag niya ang kanyang mga alagad at pumili siya ng 12 sa kanila at tinawag niyang mga apostol, si Simon na pinangalanan niyang Pedro at si Andres na kanyang kapatid, sina Santiago, Juan, Felipe, Bartolome, Mateo, Tomas at Santiago na anak ni Alfeo, si Simon ang Makabayan, si Judas na anak ni Santiago, at si Judas Iscariote na naging taksil. Bumaba si Jesus kasama sila at tumayo sa isang patag na lugar. Naroon ang marami sa kanyang mga alagad at ang napakaraming tao buhat sa Judea at Jerusalem at sa mga bayan sa baybaying dagat ng Tiro at Sidon. Pumaroon sila upang makinig sa kanya at magpagaling sa kanilang mga karamdaman. Pinagaling din niya ang mga pinahihirapan ng masasamang espiritu at sinikap ng lahat ng tao na mahipo siya sapagkat may taglay siyang kapangyarihang makapagpagaling ng lahat. Gaya ng mga apostoles noon, ikaw rin ay tinatawag ni Jesus ngayon. Tinawag ka niya para gawin ang iyong misyon, misyon na sayong-sayo lang. Yang paghahanda mo ng pagkain para sa pamilya mo, yung presentation mo mamaya sa trabaho mo, yung transaction mo ngayon sa isang kliyente, yung pakikinig mo sa isang kaibigan. Yan ang unique na mission mo ngayon. Tinawag ka rin ni Jesus upang ika'y pagalingin. Ano man yung masakit sa'yo ngayon, likod, ulo, lalamunan mo, bulsa, damdamin. Ihingi mo na ng kagalingan kay Jesus dahil siya ay may taglay na kapangyarihang makapagpagaling ng lahat.
At kung ikaw naman ay malakas, walang sakit, o pinagaling na, marahil ang tinatawag ka niya upang maghatid ng kagalingan sa kapwa. Kahit hindi tayo doktor, tayo rin ay mga tagapagpagaling. Sa pagluluto mo para sa iyong pamilya, tanggal ang gutom nila. Sa iyong presentation mamaya, hatid mo ang mahalagang kaalaman sa iyong mga katrabaho. Sa iyong meeting, sa iyong kliyente, hatid mo ay solusyon sa kanyang problema. At sa iyong pakikinig sa iyong kaibigan, mapapagaan mo ang kanyang kalooban. Kaibigan, tinatawag at pinipili ka ni Jesus ngayon. Humayo na sa iyong misyon. Tanggapin mula kay Jesus ang kagalingan at sa kapwa'y maging tulong sa kanilang pangangailangan. Kung ikaw ay na-bless ng video na ito, paki-like at paki-share mo na. Ayain na ang iyong mga contacts dito sa Landas ng Pag-asa.